Napakasarap pala ng feeling na unti-unti na nating nakakamit yung ating mga pangarap sa buhay ng dahil sa ating pagsisikap at sa mga ginagawa natin araw-araw na trabaho. Talagang hindi tayo tumitigil kasi kung may pangarap tayo, gumawa tayo ng mga bagay na alam nating uh, makakamit natin ang ating mga pangarap. Huwag tayong umasa sa iba kasi dapat tayo mismo sa sarili natin ang gumagawa ng ating buhay o ng ating uh, ikauunlad sa ating mga sarili. At ito nga po pala yung kaunting update ng loob ng ating bahay kasi dati po yung labas lang ang pinapapakita ko sa inyo. Ngayon po ito yung loob, yung kaunting, yung kwarto ko pa lang po at yung salas lang po muna ipapakita ko sa inyo kasi utay-utay nating uh, ipinagagawa po ito kapag may pera tayong kaunti at tayo ay kumita at uh, nagkaroon ng racket ay pinapagawa natin kasi ito yung unang priority natin at kailangan natin. Ano po, uh, talaga pong nakaka-inspired pong magtrabaho kapag nakikita natin yung ating mga pinaghirapan. At nang dahil dito ay talaga naman po magsisikap at magsisikap po tayo para sa ating pong pangarap. Go, go lang po yan kasi kailangan po nating magtrabaho para sa ating sarili, sa ating pamilya na umaasa sa At syempre, yung family first, yung priority natin, lalo ang
Ang baho-baho mo, ang baho-baho.
Eh, oo.
ating ina, iparamdam natin sa ating mga magulang na mahal na mahal natin siya.
Bakit ito na kaya sa akin?
Sila habang sila ay
Ang baho.
Ang baho-baho.
nabubuhay. At syempre, si mother po ang aking girlfriend, si mother po ang aking
Yapusin mo ako, mama.
Ayan, basa ng pawis ay ayo.
inspirasyon sa aking pagtatrabaho.
Ang baho-baho nito.
Kaya hindi po ako nawawala ng pag-asa. Tuloy lang po ang laban sa buhay
Tumatawagan ko, hindi nasagot.
Ang baho, ang baho.
at gumawa tayo ng kapaki-pakinabang na kung saan ay makakatulong sa ating mga magulang at sa ating mga kapatid.
Ay, oh.
Ayun, maraming salamat po sa inyong panonood.